Hi Kabamba! Magandang buhay! Isang masarap na recipe na naman po ang aking ibabahagi sa inyo ngayon, Kabamba. Kaya kung nag-iisip ka na naman ng iyong iluluto, panoorin mo to, baka magustuhan mo. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin: karne ng baka, bawang, sibuyas, kamatis, sitaw at itong upo. Kanina pala ay namalengke ako. Namalengke ako ng pang isang linggo namin. Pero wala sa plano kung ano yung lulutuin ko ngayong araw. Sabi ko naman, bahala na si Batman. Kaya kung namamalengke ako ay bumibili na ako ng karne ng baboy, karne ng manok, isda o kaya hipon na pangsahog ko sa mga gulay na lulutuin ko ngayong linggo. Kung nakakaluwag-luwag naman ay bumibili rin ako ng karne ng baka. At syempre hindi rin nawawala pag namamalengke ako ang gulay. Kabilang na dyan yung ating bawang, sibuyas, kamatis at mantika. Yan yung mga sangkap na hindi dapat mawala dito sa aking kusina. Bumibili na rin ako ng pang-almusal. Yung pang mabilisan lang na iluluto, syempre hindi nawawala dyan yung itlog at mga frozen foods. Lalo na at pasukan na bukas. Mapapasabak na naman tayong mga nanay. Pagkadating ko dito sa aming bahay, tsaka ko na lang inisip ko na yung iluluto ko ngayon. Kaya itong upo at sitaw yung aking napagdesisyonan na iluto ngayon. At itong karne ng baka naman yung naisip ko na isahog dito sa aking lulutuin. Ginayat ko lang sa maninipis at pahaba itong ating karne ng baka. sixty pesos lang naman yung agwat ng presyo ng karne ng baboy sa karne ng baka. Masarap at mas malasa din naman kasi ang karne ng baka pag hinahalo natin ito sa mga gulay. Sa panahon ng tag-ulan ay talagang ramdam natin yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Yan, natatapos ko nang na-prepare yung aking mga gagamitin na mga sangkap. Kaya inumpisan ko na agad ang magluto. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng mantika dahil igigisa natin yung ating bawang at sibuyas. Igisa lang ito hanggang ito ay maging translucent. Pagkatapos naman nito ay akin nang isinunod itong karne ng baka. one fourth kilo lang pala yung aking isasahog dito. Yung tira naman na one fourth ay isasahog ko na lang ito sa ibang araw. Bumili lang kasi ako kanina ng kalahating kilo. Pagkagisa ko naman dito sa karne ng baka ay naglagay ako dito ng isang piraso na beef Knorr cubes. Akin lamang itong dinurog para mabilis lang itong matunaw. Dito ay sinunod ko na rin nilagay itong kamatis. Limang piraso lang na maliliit yung aking nilagay dito. Dahil talagang sobrang napakamahal ang presyo nito. Pag hindi na mahal ang presyo ng kamatis ay pwede nyo itong dagdagan. Then nung malambot na itong kamatis ay naglagay na ako dito ng paminta. At patis naman yung aking ginamit dito na panimpla. Ginisa ko lang ito ng saglit tsaka ko nilagyan ito ng tubig. Dahil papakuluan natin itong karne ng baka hanggang ito ay lumambot na. Dagdagan nyo na lang ito ng tubig kung kinakailangan. Ako ay nagdagdag ako dito ng tubig dahil medyo matigas pa kanina itong karne ng baka. Then nung malambot na itong karne ng baka ay nilagay ko na dito yung sitaw. Yan yung aking unang nilagay. At papakuluan ko lang ito ng saglit bago ko naman sinunod itong ating upo.
Itong upo pala ay tinanggalan ko na ito ng buto. Inalis ko yung pinakagitnang parte ng upo. At hiniwa ko lang ito sa maninipis lang para mabilis lang itong maluto. Saglit na lang yung aking pagluluto dito dahil lulutuin ko lang ito sa half cook. Maglagay na rin kayo ng gusto nyong pampalasa. Ako ay naglagay na ako dito ng kunting seasoning granules. Sa lutuin na to ay pwedeng pwede naman kahit purong upo lang o kaya purong sitaw lang. Ako kasi ay pinaghalo ko na itong sitaw at upo dahil medyo maliit yung aking nabili na upo. Kaya kung nag-iisip ka ng iyong iluluto, try mo itong recipe na ito. Napakasarap. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood, Kabamba. Hanggang sa muli!